one hundred fifteen na free range chickens, ang aking batch twenty-two, ang lilipat mula sa grower house papunta sa chickenarium sa pasture.
Okay, so itong ating batch twenty-two, pupunta na sila sa ating pasture.
Nagbayad na rin ako ng mag-aaraw para sa konting part ng two hundred ninety-seven square feet greenhouse project. Hindi kasi ako nakagawa today eh, kaya sila na bahala muna. Tara! Ito ang aking batch twenty-two. Time na para ilabas sila.
Okay, so itong ating batch twenty-two, batch twenty-two na tayo. Mula sa ating grower house kasi eight weeks old na sila, pupunta na sila sa ating pasture.
Magagamit na ulit ang ating chickenarium na nakapark. May kugo na nga yan sa pinagkakaparkan eh.
Magsisimula ulit tayo dito sa malapit sa farmhouse. Yan. Para mas mabantayan natin kasi nagkakaproblema ulit tayo sa predators. Yan.
At dahil may kailangan akong gawin, si J-Man at John Paul muna maglalabas niyan. Kayang-kaya na nila yan. Pinatuloy ko na nga pala ang sign nito sa ibang tao para mas mapabilis na ang project natin na two hundred ninety-seven square feet greenhouse project. At pinabuhusan ko na rin ang mga postehan. Anyways, balik tayo sa chores. Inilipat muna ang maliit na chicken tractor para makadaan ang chickenarium papunta sa pagpopwestuhan. Pagkapwesto, inilatag na rin kagad ang mga net. Diba? Walang manukan dito sa pwesto na ito kanina. Magkakaroon yan in just ten minutes. Itinusok isa-isa ang mga poste gamit ang G I pipe at pamukpok na kahoy. Si J-Man naman, inihanda ang mga feeders. Ipinwesto ang mga to. Naghugas pa nga ng tangke ng waterer eh, bago salinan. Inayos naman ni John Paul ang mga nipples nito para okay ang level nito sa height ng ating mga manok. At sure na may lumalabas na tubig syempre. At ang manok na ito, hindi yan part ng batch twenty-two. Ewan ko rin kung ba't nandyan yan. May damage na isang nipple kaya pinalitan kaagad ito. Habang tuloy-tuloy ang gawa ng ating greenhouse sa supervision ni Boss John Paul,
Boss, baka naman yung lumi.
naghakot na si J-Man ng mga manok. Unang hakot, pangalawang hakot, at pangatlong hakot. Total na one hundred fifty na mga manok. Mukha namang natutuwa ang mga manok natin sa bago nilang environment. Naglagay ng solar lights para sa unang mga gabi ng mga manok natin sa chickenarium ay hindi naman sila matakot ng husto na magsasanhi ng smothering. Delikado kasi yun eh. Solar panels muna sa bubong at mismong light naman sa ilalim.
Okay na, nandiyan na ang ating ilaw, tangke ng tubig, saka yung mga feeder natin. Mamaya hintayin na natin silang Ihapon mamaya pagdilim.
Okay na ang lahat. Mamaya, tutulungan natin silang mag-roost. Yun lang, peace.